Sabi ng Panginoon, hindi ka pa humihingi. Alam na ng Diyos ang iyong kailangan. May kanya-kanya tayong biyayang nakalaan para sa bawat isa. Hindi natin kailangang mag-inggitan, ni hindi natin kinakailangang mag-agawan. Hindi natin kailangang mag-unahan. Hindi tayo mauubusan ng biyaya sapagkat sa bawat isa sa atin may nakalaan. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi para sa'yo, ano man ang gawin mong pilit, hindi mangyayaring para sa'yo. Mangyari man, ikalulungkot mo. Pero kung para sa'yo, ano mang gawing pilit ng ibang tao na masunod ka, darating at darating sa'yo. Para sa'yo.